Karna, karga na, at ay na.
E.
Karga na.
M. Na.
Baba na siya.
Mga taga pantan dakol. Pwede naman sa kuyan sa ano man kung mga ano sa sa palibot kang ano.
Yan, iyo. Kapalibot daa.
Aran po, ma?
Ini, nakain ng gamit.
Aran man po.
Palibot kang ano kang mga gulay.
Iyo, pag-arami.
Aran man po yan, ma.
Di ko lang kay anak ko kung iyon eh.
Yung yelo na yan po, ma. Iyo po, baga, yelo man po yan.
Iyo.
Yellow.
Tay, kung iyo.
Ah, bulong pala po yan.
Mm-mm. Sagod sa tinanom na ako, di maano nin insekto.
Ah, okay po.
Ay, iyo pa.
Ayan baga si Saint ano yan, ma?
Kada akon boy, uya boy, iyon ito.
Kalimutan.
Yung may ano yan sa dagat, alala mo?
San, si San, ano? Si Abraham.
San, oo. Saint Joseph, si Saint,
Nasaan dyan si, ano?
Iya kada akon di boy.
ano pa ba yun? Nakalimutan.
Ito, si ano, San Sebastian. Ay, San, hindi, sino yun? Yung sabuting. Ayun, oh.
San, ano, an San, ano? San Miguel Arcangel?
Hindi.
Ano?
Ayun, oh, ano, micro.
San Guillermo?
Ay, hindi ko alam eh. Siguro, di ko ano.
Uy, Sky! Ayan, be!
Parang ito si Jesus, di ba?
Gayon, gayon, gayon man.
San Guillermo. Diba, bawat ano yan is nag-describe.
Oo. Mga pitong ano ata yan, disciple.
Yes.
May patok yung isa, oh. Sino ba yun? May patok. Ito may cross. Ito may sundang na may ano.
Hmm. Naalala ko yung may espada.
Ito may espada. Sino?
Tapos yung may kutsilyo. Pero nakalimutan ko pangalan.
Sino yan? Sino yan?
Kasi yung may kutsilyo, ang istorya niyan, yung anak. Tapos yung ano, yung anak nga na nasa ano, ano, sa panaginip niya.
Anak niya.
Sabi daw, gaganon niya daw yung anak niya.
Ah.
Anak pala.
Si mama.
Pinapautos.
Pasyal man kita, hindi pa uma.
Papa. Siya lang.
Arin si ano si Senyor San Vicente.
Parang,
Ay ba kung magani.
ano, parang siya, si Papa
Nga ano ano.
Mga kumaka dis,
Hindi, naarara mo,
Jesus yun, ah.
yung si ano disipulos magani.
may.
Ano?
Ayo.
Ito yung bata, oh.
Utos para.